Okay mga idol, so uh, seventy-five pieces po no, isang araw. Bale uh, ninety-one pieces po ito. Yung uh, kahapon ay sixteen po yung dati nang nakakabit dito. So uh, ninety-one minus sixteen is uh, seventy-five. So seventy-five pieces po yung na-install ngayong araw. Uh, isang mason lang po ito at uh, tatlong helper yung uh, bumanat dito. Ayan, no? So uh, itong tiles mga idol is uh, marble type. So ito yung uh, paraan na ginagawa namin pag uh, marble type ano. So pag uh, marble type, uh, wala po sa design yan. Uh, sa isang box kadalasan is uh, apat na piraso or uh, tatlong piraso, uh, hindi magkakaparehas lahat yon ano mga idol. So ang ginagawa ko ay uh, uh, pinapabuksan ko na lahat and then uh, pinagsasama-sama namin lahat yung uh, magkakaparehas. Iyan. Hiwa-hiwalay siya. Nandun pa yung iba. So yan yung uh, paraan po namin ano pag uh, marble type. And then yung mas marami, yun yung inuuna naming uh, uh, kinakabit yung uh, mas maraming magkakapareha. And then yung mga uh, kokonte, yun po yung mga pupunta sa mga siroho. Ayan, so i-update pa natin ito mga idol ano. So sa mga room mga idol ay uh, primer na po lahat yan, uh, ready for top coat na po lahat ito. Ayan o. So yung hindi na lang nagagalaw ay isang, itong isang ano, isang uh, C R ano po. Then ito na po yung septic tank, medyo malalim na po itong ano nila, halos nasa one point five zero na. So palalaliman pa natin yan mga idol. So halos uh, pintura lang naman yung uh, uh, ginagawa dito, saka hukay, and then itong uh, tiles installation na nagsimula na po ano. Okay mga idol, isang uh, mapagpalang araw po sa ating lahat. Bale pang uh, day six, uh, day seven na po kami ngayon ano po. And then uh, itong hamba pala mga idol ay pinasimulan na namin ano, so natural lang po ito. So, uh, nara po ito, uh, uh, automatic po natural yung gagawin po namin dito ano, para lumabas yung pagka-nara niya.
So pintura, tiles, saka yung hukay lang naman yung uh, mga nangyari ngayong araw, ano po. Ito yung mga estudyante natin na para hukay. Monday grind. Yun, malinis na tong mga hamba. Papaliham pa natin to. Then tatakpan natin yung mga butas-butas niya. May mga butas nagpakuan yata. Okay mga idol, so yan yung uh, nangyari ngayong day seven, ano po. At uh, thank you, thank you so much po sa lahat ng uh, sumusuporta sa aming uh, sa aking YouTube channel at saka sa ating page at sa ating uh, personal account, ano mga idol. So hanggang dyan mga idol, lagi tayong mag-ingat at uh, God bless po sa ating lahat. Okay.